Oh, so ito, pag-usapan po natin. Eh, kasi uh, a few days ago ay binanatan nitong si V P Sara, si P B B M. Ang sabi niya, ah, hindi ka marunong magpresidente. Hindi mo alam <laughs> kung ano ang dapat ginagawa ng isang presidente. O, sinasabi niya, nanalo ka lang, ginamit mo ko, di ba? Pero hindi ka talaga marunong, hindi mo alam kung anong dapat trabaho ng isang presidente ng bansa. O ngayon po ay binabalikan si V P Sara. O kasi siya naman po ang sinasabihan, eh ikaw nga bilang vice presidente, ni hindi mo matapatan, okay, yung uh, klase ng uh, trabaho na ginagawa ni then uh, V P Leni Robredo at uh, kinukumpara po ngayon yung kanilang mga naging actions nitong kasagsagan ng Bagyong Kristine. Nakita naman po natin itong si uh, Attorney Leni Robredo na on the ground, nasa baha, 'di ba? Nandun sa may rubber boat, napaka ano, napaka ganda nung picture na, na nakunan sa kanya doon, na nakita mong nandun talaga siya kasama nung kanyang mga kababayan diyan sa Naga. Uh, nire-rescue yung mga uh, dapat ma-rescue kasi may urgency eh. So at the same time, habang nangyayari yun, habang nagre-rescue sila sa ground, yung pong Angat Buhay na organization nitong si Leni ay uh, tuloy-tuloy po yung pagkalap ng uh, pondo at ng mga mga goods at ng mga relief goods at mga bangka, lahat po ng gagamitin para dyan po sa Bicol. At very trusted po kasi kahit nga si, si Congressman Erwin Tulfo na number one sa mga surveys, di ba? Uh, doon nag-donate sa Angat Buhay para po ipadala sa Bicol dahil alam po nilang makakarating ito doon sa mga dapat uh, dapat ma- madatnan. Okay? Itong si sa O V P, meron din naman silang uh, pinadala. I think, I think nagpadala yata sila sa Batangas. O, pero ang tanong, eh, nasaan ba si V P Sara nung kasagsagan niyang bagyo? Diba? Habang si Leni ay nandoon sa baha at coordinating everything at uh, kumbaga tinututukan yung relief uh, rescue operations, itong si V P Sara ay nandoon sa kasal ni former Cebu Mayor Mike Rama na kaalyado ng kanyang pamilya. O sabi nga nila, kung si Leni daw ay angat buhay, ito daw si V P Sara ay sarap buhay. Diba? So, nakukumpara tuloy. Yun ang problema eh. Kasi siya naman tong nauna, siya tong uh, sinasabihan si P B B M na hindi ka marunong maggobyerno, wala kang alam sa, sa ano. Pero nung panahon na kailangan siya, nung panahon na talagang uh, yung mga Pilipino is looking towards our leaders para suportahan, di ba? Eh siya po ay uh, wala. Katulad nung huli, nung huling malakas na bagyo, nung siya ay napunta sa Germany, kung ano man ang ginawa niya noon, kung ewan ko sinasabi, nanonood daw ng concert, di ko alam. Um, ngayon po, kasagsagan ng bagyong Kristine, uh, she is, nandun siya sa wedding habang Habang yung mga kasama niya sa gobyerno is very busy na taking care of the situation. Sabihin, sabihin ng iba, eh hindi naman presidente si Sara, ba't nyo hinahanap? Uh, si Leni nga, wala namang posisyon si Leni ngayon. She is a private citizen. Pero she is leading the way doon po sa mga doon sa mga operations. It shows lang the kind of character, it shows the kind of uh, leadership meron ng isang uh, Leni Robredo uh, kumpara doon po sa ginagawa at sa nagiging aksyon nitong si Sara. Hindi pwedeng sabihin, kailangan ano eh, kailangan syempre people are looking towards you for help, for leadership, for hope. Diba? And uh, nakita nila yan kay, V, kay dating V P Leni at uh, si P B B M din is very busy din noong mga nakaraang araw. So may nabasa din akong post sa Twitter, gusto ko ding i-share sa inyo. Kasi yung mga D D S naman ang ginagawa habang kasagsagan ng bagyo ay puro mga hirit. Okay? Puro mga hirit sa administrasyon na about sa flood control project. Eh, nakakalimutan nila <laughs> na anim na taon sa pwesto si dating Pangulong Duterte. Ano bang nagawa niya pagdating sa flood control? Ang sinisisi dun sa dalawang taon na nakaupo na ngayon, eh dun sa anim na taon nila, ano ba ang nagawa <laughs> sa flood control? Um, ito, basahin natin yung sinabi ni Justin Manila sa Twitter. Yan. In a time when Duterte supporters and the SOCMED users are using such an unfortunate event to attack the president, uh, I think we should use whatever limited platform we have to correct their false narrative. Yan. I can say without a shadow of a doubt that the president and the whole Marcos administration handled this uh, very unfortunate event as they should. Yan. So, dagdag niya dito, for reference, yun daw bagyo sa, yun daw tumama sa Bicol na bagyong Kristine, uh, is, uh, kumbaga, binuhos niya doon sa buong Bicol region, uh, two months worth ng ulan na binuhos doon sa uh, bagyong Kristine na yan. So talagang in terms sa lakas, eh, napakalakas nito. Hindi ito yung normal na bagyo na tumatama doon sa region. Um, kaya mahirap din namang ano, kumbaga mahirap namang i-judge siya base dito sa very rare na nangyayari. Okay? And at the same time, ito yung sinabi niya. According to Secretary Rex Gatchalian daw, uh, even before tumama yung Kristine, uh, D S W D has prepositioned uh, ayun, one hundred seventy thousand family food packs on the ground and two million food packs were prepositioned all over the country. So marami na pong nakahanda din ng mga food packs pagtama nitong bagyo.
In fact, um, how the Marcos administration had already prepositioned assistance and prepared timely and adequate responses for the victims of severe tropical storm, debunking the claims of Duterte SOCMED users uh, na hindi handa at hindi, hindi kumbaga walang ginagawa na paghahanda para dito. Talagang masyadong malakas lang daw yung bagyo. Okay, so sabi ni B B M, I make this pledge to our people, help is on the way, it will come by land, air, and even by the sea. Yan. So in the Bicol region alone, the D S W D distributed five, fifty-six point five million worth of family food packs. Yung D O H is on the ground for the leptospirosis and other health-related concerns. The House of Representatives mobilized forty-one million pesos worth of aid, um, three hundred ninety million cash aid, and twenty-one million worth of relief packs were distributed to twenty-two districts as of nung naka, nung, uh, nung kasagsagan ng bagyo. Ayun. In a time of unfortunate events like this, I personally welcome efforts from private individuals like V P Leni Robredo. Um, it's actually sad to see people calling out those who are doing what they could for the victims of the typhoon, when in fact, the politicians they are supporting are too busy with their personal events. Sara, V P Sara was in a wedding in Cebu. O, yun na nga, kino-all out na din niya. And uh, having lunch with Senator De La Rosa and Kong Alvarez. Ayan, ayan. So, yun naman po, inaasahan talaga eh. Sila yung, sila yung nakapwesto, sila yung tinitingnan ng mga tao for leadership dyan po sa panahon na yan. Sa kanila dapat manggagaling yung most concern, yung most... Pero ito nangyari, parang mas, nagmukha pang mas may concern itong private individual na si Leni Robredo kesa dito kay Sara Duterte. So, yun naman po yung inaano ng... Ang tanong, si, sa tingin nyo, sino ba ang uh, mukhang marunong na mag, maggobyerno at sino yung hindi? So, yun lang. Yun lang naman po yung tanong dyan. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.